Good morning. Ito, tapos na. Ang bubo, bubong matalino. Ito yung kanyang harapan. Ikutan natin. Yan. Okay. Yun sila. Yun. Plus isa. Yun. May nylon pa. Kapatong. Magtatanong sila, magkano ang isa? Magkano ang magagastos mo sa isang piraso nitong bubo na to? Kwentahin natin. Ang magagastos mo dito ay 5 metrong chicken wire na to, plastic. 3 feet ang taas. 3/4 ang mata or 1 inch, okay na yan. 150 per meter sa 5 meters bawat isa. 750. 750. Bibili ka ng kawayan, isang piraso, isang buong kawayan, ng normal size. Eksakto yon sa isang bubo na to. 300. Plus yung nylon, bibili tayo ng nylon. Ganito, nylon. Sa isang bubo, mga 50 pesos kasya na. So ilan na lahat yun? 1,100. Siyempre may labor yan. Yung labor dyan medyo mabigat kasi ang talent niyan. Palagay na natin sa labor. Pinakamurang labor, 1,000 each per piraso. Matagal, matagal buuin ito. So papalo, papalo siya ng 2,100 ang isa. Ayan na siya. Ready ready na siya. Ang kulang nito, bato. Ilalagay dito. Bato. Lalagyan ng bato yan dyan. Tapos, dalawa lang. Kasya na. Dito sa bandang likod na to. Ang bato niyan, bawat isa, nasa kahit mga dito 10 kilos sa harap. Sa likod, kahit mga 8 kilos, okay na yan. Yun. Ngayon natin to. Ito po. Yun. Ito. Diyan papasok ang isda. Okay.